Sa balaod nga RA 9262 or VAWC, gisugo ang atong mga kabaranggayan, tanang kabaranggayan sa atong nasod. Kinahanglan aduna kitay active, aduna kitay kanang functioning, no, nagatrabaho na itao nga VAWDES officer, kay si VAWDES officer siya ang una nga daganan sa atong mga biktima or sa atong mga kaigsuonan kung manginahanglan sila og mga assistance. Ikaduha, kinahanglan usab nga atong mga kabaranggayan pinaagi sa atong mga punong barangay ug atong mga barangay kagawad nga active ug functional sa panahon nga aduna kitay mga igsuon nga mangayo og Barangay Protection Order or BPO. Munang mangayo kitag Barangay Protection Order para siya maproteheran, malikayan or katong nakasala or katong nagsumbag or nagpasakit, mapalayo siya temporarily pinaagi sa Barangay Protection Order. So si BPO, 15 days lang ang iyang effectivity, so kinahanglan kuhaon kana sa atong barangay.